Ayan mga kapalangin, nakauwi na pala ako. Pakita ko sa inyo mga napamili ko. Ito yung nabili ko sa Del Pasan. Ayan. <clears throat> Panghugas ng plato. Ayan. Dalawang klase. Saka isang tinapay. Ang price nito ay, yung tinapay na sliced bread ay 130 rupees. Mga 26 pesos sa Pinas, ano? Tapos, yung lemon na liquid na dishwasher ay, ano, 420. Divide 5, mga 985, 980, ganyan. O, tas 143 yung parang Tide <laughs> na nasa lalagyan lang. Yan ang nabili ko. Tapos, bumili ko ng, sa kabila naman, bumili ko ng 4 na pirasong juice. Ayan. Tapos, 7 pirasong ice cream. Ang binayaran ko doon ay 650 yata rupees. Divide 5 nyo, mga 130, ano. Basta mahina ako sa math. Kayo na bahala. Basta palaging divide 5. Tapos bumili ko nitong Dr. Rashel. Magta-try akong gumamit sa mukha kasi lagi akong puyat ngayon nagdaang araw. Ewan ko ba't di ako makatulog. Tapos ayan, tingnan nyo, oh. Siguro sa ubo. Sa kasipon. Kaya tingnan nyo, oh, marami kong mga tagyawa tapos mga dark spot. Kaya tatry ko itong Dr. Rashel. Maganda daw ito, sabi nila yan. Ang bili ko dito ay <clears throat> itong isa ay magkano ba ito? 700. Ayan. Panggabi to. Night cream to. Ito, night cream. Tapos itong isa ay day cream. 700. Tapos bumili rin ako ng sunscreen. Di ba? Lagi ako lumalabas, naka-scooter. Ayan, sunscreen. Basta ang total niya ng binayaran ko ay 19. 19 siya. Yung tatlo na yan, 19, divide 5. Mahirap na. Kaya na. <laughs> 400? O kulang 400. Ano? Baka kulang 4. Basta, ganyan lang ang presyo niya na yan. Pampaganda. Bibili sana ako ng gluta na iniinom. Kaso, wala akong mahanap. Try ko sa susunod sa ibang lugar. Tapos, bumili ko ng gulay. Tingnan nyo, malat ako, ano. Inuubo ko eh. <clears throat> Patola. Saka, mga patola, saka, nakita nyo na kilikili ko maitim na mataba. Ayan. Patola, saka, <clears throat> upo, upong bilog. Ayan. Ang presyo niya na binayaran ko ay, kano ba? <clears throat> 180. 180 rupees. Divide 5. Divide 5 nyo ay 180 divide 5. Naku.
<laughs> 35 ba? 35 itong lahat na to. 35 pesos sa Pinas. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng ubas. Itong ubas, binigyan ko lang ng 100 rupees. Sabi ko, halagang 100 rupees. Ayan, o. Parang marami na nga siya. Oh. Ang dami niya na, ano, 20 pesos sa Pinas. Ayan, ganito karaing ubas, 20 pesos sa Pinas. Tapos, sa saging. O, saging naman. Parang na, ano nga ako rito, parang namahalan ako. 130 ang ano, singil sa akin eh. 130 rupees. Itong saging, oh. Marami siya, marami. Pero parang namahalan ako. <laughs> Kasi mura saging dito, 130 rupees, divide 5. Mga 28, ganyan, ano. Mga 28 pesos to sa Pinas, ayan. Mga 28 pesos, ayan. Isang kilo yata ito, marami eh. Tapos, bumili rin ako ng paborito namin nila Usman, Papa Gino's Chicken Wings. <coughs> Excuse me po. <coughs> Ay, excuse me. Ito, 15 pirasong chicken wings ay 750 rupees. Divide 5, 150 pesos. 15 pirasong chicken wings. O, ayan lamang mga panay at aking inuubo na. <coughs> Hirap na ako magsalita mga kapanay. Inuubo ko eh. Maraming maraming salamat! Babush!